Eh, ikaw naman magsasabihan ng mukhang kwarta, ganyan. Aba, anong kwarta ang bigyan sa akin? At sasabihin nila,
Sino may sabing mukhang kwarta ka?
si Sheila May,
Mukhang kwarta ka daw?
itong tanda kong ito, sabihin ako lang ganyan. Walang kaugali.
Hmm, grabe naman. Hindi dapat bilang isang apo, huwag magsalita ng ganon sa lulo na sabihang mukhang pera. Mali.
Saan sila nanggaling? Sa amin, nagpalaki.
Dito. Dito lumaki. Mm.
Kami nagpaaral, kami nagpalaki kanila. Wala silang utang na loob.
Bakit tay, uh, ano, sobrang ano mo sa kanila, hinanakit? Dahil, dahil dyan?
Yung sa mga winiwikan nila sa amin na ano, lapastangan yung mag- mga apo nila. Nalapastangan nila kami ay.
Mm.
Kaya ayaw ko na. Hindi, mas hindi kayo magkasurundo. Hindi ko, hindi ko na hinangad na magkaayos pa kami. Maski yung ina niya. Yung ina wala din namang kwan sa anak.
Anak mo yung ina.
Um po.
Pero bakit ayaw mong ano, anak mo ba ito?
Ay, hindi, ma, hindi nga po marunong magpangaral sa anak. Dapat isang magulang, pangaralan niya anak niya para matuwid.
Mm.
Matuwid yung mga anak nila. Ay, wala. Kampi pa. Hmm, kampi pa dun sa anak.
Kampi pa.
Pinagsisiraan pa nga yung nanay niya. Ah, yan daw ay talagang naghahambog lang, magkasakit.
Bakit, bakit ganun sila?
<laughs> Ay, ewan ko dun. Hindi ko alam.
Ah.
Po kasi Kuya Val, nasusutan po kasi nung nas ilabe.
Ha? Ay, lovers, gumagawa ng kasinungalingan yung iba, no?
Si, opo, yung Ima Torres po ang laging araw-araw ni Sheila may kausap.
Gagawang kwento.
Emma Torres.
Ima Torres, yung malaki ang mm, Ima Torres po yung yung, yung namumuno po sa Ilabe.
Lagi yung kausap nila. Mm-hmm.
Parehas na parehas po sila ni Sheila May. Tamang panggawa ng kwento.
Puro paninira.
Mapangkalkal ng buhay.
Ah, yun lang.
Hmm. Wala na po kuya Kuya Bal na kanya na desisyon na magkasurundo pa kami.
Hmm? Wala ka nang plano magkasundo kayo. Ano kung patirahin ka sa bahay nilang bago?
Ay, <laughs> dito lang ako sa butukan. Hindi na ako magkita sa gayong mga klaseng tao.
Ay, Ima Torres na pala yun. Pag syuta nga pala yun.
Sino yung ano? Baka iba pangalan binanggit mo.
Ay, Ima nga pala po yung syuta niya si ano yun.
Sino?
Si malaki ang bibig.
At pangalan no? Baka nagkamali ka ng ano.
<laughs>
Check, ano muna kung sino yan at uh, para matiyak natin itong mga grupo. So tay, anong mensahe mo kay siya, sila may kung sakaling nakikinig sa atin?
Ay, kung nakikinig ka naman, sila, sila mi, yung mga asal mong ginagawang ganyan, hindi pwede sa akin. Ayaw ko nung lalapastangan ninyo nagpalaki sa inyo. Ilang taong kayo napa sa amin. Pinaaral kayo, hatid sundo ng motor, kahit maulan. Pero nagawa ninyo sa amin, lola mo ganito.
Yun lang masasabi ko sa iyo.
Kay Erika tay, Erika.
Siya rin po yung parehas ng dalawang parehas lang.
Parehas silang ugali. Bakit nagbago sila ng ugali? Bakit nagkapira ano?
Pagkapira nila, wala na.
Nagkapira. Hmm.
Hindi ko ma-interest yung pera nila. Yung sa akin ay yung ugali nilang ayusin nila. Ayaw ko nung gayang mga klaseng mga bata.
Walang mga ugali.
Walang ugali. Lapastangan masyado. Walang hiya.
Hindi napunta rito tay?
Ay, wala na. Wala na yun. Nagalis nga po dito ay ano, nasa ospital kami. Hindi mo lang kaparapaalam na, Lolo, Lola, malipat na kami.
Hindi nagpaalam?
Ay, wala. Pagdating namin, wala na. Wala nang tao dito para, <laughs> para dito ng alsa na ng kwan. Madilim na baga lagi dito. Wala nang katao-tao. Natira lang yung panganay kong anak.
Hmm.
Parang namatayan na. Hindi mo nagpaalam sa amin yung mga batang yun. Talagang mga interest talagang ayaw kayo makasama doon. Bahay ninyo.
Dito lumaki sila. Ikaw, ikaw ang nagpalaki lahat.
Hmm po. Kami, hmm po, kami ng palagi.
Bakit nag-iba ugali tay? Saan nagmana?
O, baka doon sa <laughs> pamilya nila <laughs> na sa lalaki. Hindi wala naman sa amin yan.
Bihira.
Kami magkarapatid. Magkasurundo kami. Siyam kami magkarapatid.
Hmm.
Ayos na yung kwan namin. Pero sila, nagmana sila sa kabila.
Sa kaya tayo kumukuha ng pangkabuhayan, araw-araw niyo pagkain, saan kumukuha?
Kung na lamang, para paano lang po. Uh, yung mga anak ko napadala, napadala din naman, isang libo, ganyan, seven hundred.
Hmm.
Nasa Manila kong anak.
Ilan ba anak mo lahat tay?
Siyam po yan. Ay yung, maski may mga asawa na yung iba, napadala pa sa amin.
Hmm.
At alam ng kalagayan namin, ito, natlo sa amin.
Sana malamang tumulong sila sa inyo. Kung may pera sila, sila Sheila May.
Ay, kung.
Wala pala.
<laughs> Wala yan, wala yan.
Nising ko, wala kang, wala kayong natatanggap.
Ay, nung ano, nag-akong pa si Rab, hmm.
Akira pa noon.
O kay Rab pa, saka kay Ruel.
Hmm. Ngayon wala, ngayon wala na.
Pero wala na, wala na.
<clears throat> Si Kalingap Rab ba, di na kayo binablog?
Ay, di na. Hmm.
Si Ruel, gano'n, di wala na rin si Ruel. Di nagbablog.
Wala na rin po. Wala na din po.
Ah, okay. Tapos alam natin yung katotohanan yung kwento po kasi pangit naman yung basta ka lang ano, dadali.
Mahirap. <laughs>
Mahirap man yun. So mula na rin po sa kanila, ah, kung sila, kung sino po itong dalawang ito na apo nila po na sabi nga ni tatay, ano, lang ugali. Tawag yan ni ano, no? Magaspang ang ugali. Di maganda yung ganun. Pangit yan. Dapat yung utang na loob, saka ano, pagmamahal sa lolo't lola, yun nandoon dapat.
Wala na sila
Ano kung wala ng pera tayo, babalik dito.
Ay, hindi na, hindi ko na tanggapin dito. Maski anong kailan pa. Talagang ayaw ko na. Pag sinabi ko,
Malalim yung ano mo, sugat.
pag sinabi ko, sinabi ko talaga.
Mm. Malalim yung sugat mo tay, grabe.
Kaya anong paninira sa amin sa ano, sa, binabato sa social media. Kung naalaman lang po ninyo.
Mm. Tess, kaya pumunta kami dito at makausap din po namin kayo para alam namin yung, alam namin yung mga dahilan. Eh.
Salamat po para
Oo. Kaya mo tay at uh, ano,
nalaman ninyo para para malinis yung ginagawa nilang kasinungalingan sa amin.
minsan-minsan makadaan. Uh, mm. Kung sakali tayo na pumunta sa akin sila sila mi at uh, magpa-vlog din at sumagot.
Alam din po ninyo na, oh,
Wala yung mukhang isasagot.
Uh,
ay hindi po yung sasagot sa akin.
yung ipagpaliwanag din sa akin,
Siya ako.
Ay bahala po sila kung gumaliwanag sila.
uh, basta wag lang magsinungaling.
Bahala po kayo. Hmm, yung totoo lang. Yung totoo lang.
Yung totoo lang. Ano, di ba? Yung totoo lang.
Hmm po.
Hmm. Matatakot ka ba?
Yung totoo lang gawin nila. Pero pag,
Pero, pero ko hindi po yung makakaano kasi si Lolo na nga niya pinaharap kasi hindi sila makaharap sa kala kay Sir Rap. Wala silang maihaharap.
Mm.
Kasi wala naman silang ibabato pa kung anong kasinungaling ang gagawin nila eh.
Mm. So, yan po ha, mga kalinga, paliwanag po na mula po sa kanila. Yung kwento po hindi mula sa akin yan. Mula kina Lolo uh, at tita niya po mga kalinga. So, paliwanag po sa atin na kung bakit po binawi ni John A yung pera po sana pampabahay po nila. Kasi gusto nila yung masulo. Sila ang mga budget. Tapos meron pa mga paninira na nalaman din po natin. Eh, alam mo mga kalingap, bilang isang charity vlogger po, eh, yung aming pagtulong po ay dapat systematic po tayo. Hindi, hindi yung ubos-ubos biyaya, bukas nakatunganga. Hindi tayo ganun mga kalingap. Salamat po sa ating lahat. Taas, di ba silang bigas? Isang sako. Bigas. Nandun ha?
salamat, salamat, maraming salamat.
Kaya mo tayo, uh, minsan, pupunta-punta ako dito. Ha?
Salamat din po, salamat din po para ano, malaman din lang yung na, katotohanan na naghahambog sila.
Pagka ano tayo, pa ako ay, pagka ako tayo ay ano, aking mga project na pabahay, kung sakaling matapos na, okay lang ba na ako lang magpagawa ng bahay mo, kung sakali?
Ay, <laughs> bahala po kayo.
Ha? Uh, ako na may, may sariling karpintero kung ano, para ma ma maayos yung bahay ninyo, ano? Ha?
Salamat po.
O tay, pang ano, ano mo?
Oh, ay, salamat po, salamat po.
Sige na, kung ano mo yan. Ang, o tay.
Kuya, na po.
Sige na! Eh, eh hadlo ka sila, ha?
Kita pa ko ng mga sabihin.
Eh, anong pakialam mo sa, ano pakialam mo sa kanila?
<laughs> Salamat po, Kuya Val.
Bago na. Yan.
Salamat, salamat po sa inyo.
Tay! Bigyan mo dyan. Yes. Tay!
Sa lahat na grupo ninyo.
Ako ang kakampi mo, tay, ha?
Ayun po, po.
Ha?
Salamat po.
Kasi senior citizen kayo, dapat mahal-mahal ang senior citizen.
Ayun po.
Isa pa rito.
Hindi na po.
Tay!
Ayun po, po.
Tama na, Kuya Val. Na po.
Ako ang kausap mo dito, walang sino.
<laughs> Salamat po, salamat po, Kuya Val.
Ako ang kausap mo rito. Tay! Ang senior, mamahalin ko yan.
Ayun po. Hmm, salamat Kuya Val ha.
Mga senior. Oh, oh, ako ang kakampi mo, tay.
Salamat sa tulong ninyo. Ayun po.
Huwag ka mag-alala. Ha?
Di, di ko po na, di ko po na, naasahan na pupunta kayo dito <laughs> na ganito.
Tay! Salamat po sa iyo at na-meet ko kayo. Ano? Ako, tay, hindi ko sisiraan si Erica.
Bibigyan niyo kami tulong.
Ang gusto nga, magkasundo kayo eh.
Ayan po.
Pero hintayin ko yung panahon na magkasundo kayo. Ha?
Bahala ka po, pero talaga sa pero sa akin.
Sige, kasi magano yung mamatay tayo may ano sa puso, kapat na pagpapatawad.
<laughs> Ay, umpo, umpo.
Ano?
Tagay, tagay po.
Uh, siguro kayo naghihinakit kayo.
Ay.
Pero lilipas din naman yan.
Ngayon lang po.
Huwag muna ngayon.
Ngayon lang po yan na danasan sa apo.
Opo.
Salamat po, salamat po sa inyong grupo.
Opo. Tara.
Team ninyo.
Okay.
Maraming salamat.
Mm, salamat tay.